Hello, hello! Good morning mga marihin at parihin. Dahil nga ni po ngayon ay meeting ng anak ko sa school, no? Mamaya na ako babalik sa aking trabaho. Kahit masama ang pakiramdam ay trabaho. Naubo-ubo po ako, no? Masama ang dibdib at likod. Mag-aula muna ng baka bago pumunta ng meeting sa school. Mag-alam muna ng baka. Ayan, nandito ako ngayon sa Nyugan na kinalalagyan ng baka. Grabe kagabi, ang sama talaga ng pakiramdam. Pinipilit lang ang katawan para makapagtrabaho. Meeting muna sa anak sa school. <coughs> Hello, good morning! Harap mo na sa camera, dali. Eh, ang ganda naman ng baka. <coughs> Nandito na sa mga baka. Yan. Hello, asan yung kasama mo? Uy, nagpapakyut. Oh, bakit ka umiiyak? Hala, bakit kaya yung iyong mata? Patingin. Patingin ang mata. Nasundot siguro ng armosikos yan. Uy. Daw. Hala, nagauluha yung mata mo. Oh, no. No. Aray ko, maldito. Taray mo. Nagaluha yung mata niya. Siguro nasundot ng armosikos. Dito muna siya itatali. Nagaluha ang mata ni Kibuloy. Nasundot siguro ng armosikos. Aray ko. Ay, nako. Pupunta tayo ngayon sa isang baka. Yun. Ang aking isang baka. Si Tarimumo naman siya, no? Ayan. Hello! Kumusta?
Ako ang nag-ula, nagtataka kayo, no? <clears throat> Ako nag-ula sa inyo. Yan. Ito si Tarimomo. Ang laki na niya. Ang laki na ni Tarimomo. Mabait ito. Oh, harap mo na sa camera, Li. Oh, gwapo. So, ayan lamang po ang aking mga video kasi papunta pa ako ng school, magmi-meeting pa. May meeting yung mga parents sa school ng anak ko. Kaya, aalis na ako. Maraming salamat. Bye!